Of the Son, and of the Holy Spirit. Sanay maligo ah. Sige po.
Bunsong anak ni Dani Barretto, pinabinyagan na. Ang laki-laki na nga ni Baby Riley kahit 3 months old pa lang ito. Kinuhang ninang nga si Mariel Padilla kasama ang anak na dumalo sa binyag. Pati rin si Carmina Villaroel dumalo, kasama naman si Cassie at Mavi ang mga pinsan ni Dani.
Riley Nicholas James, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sanay maligo ah. Sige.
Napakabihib nga nitong si Baby Riley sa kanyang binyag, natuwa nga si Father dahil sanay na sanay daw itong maligo. Dumalo rin dito si Leni Robredo. Isa rin siya sa kinuhang ninang ni Dani at Savi.
Bo, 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 bo. You're punching Auntie. Do, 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 do. You're punching Auntie, huh? Ready, set, do, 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 do. I can see your neck now. Bo, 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 bo. Oh my God! You're laughing so much. Bo, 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 bo.
Tuwang-tuwa naman si Julia Barretto sa kanyang pamangkin na si Riley dahil gustong-gustong makipaglaro sa kanya at siya'y tinatawanan. Si Gerald Anderson nga ninong din ni Baby Riley. Sabi ni Dani, "Welcome to the Christian world, Riley. Thank you to our family and friends for being part of this milestone. And to his loving Ninong and Ninang, we know he's in the best hands with all of you to guide him. We love you all."